Target naman ng Department of Agrarian Reform o D A R na mas palakasin pa ang kanilang commitment sa pagpapantay ng karapatan ng mga kababaihang magsasaka. At ilan sa kanilang mga focus ay ang pantay na karapatan sa lupa at pagkakataon sa kabuhayan. Narito ang report ni Mili Borja.
Pinagtibay ng Department of Agrarian Reform o D A R ang kanilang commitment sa pagpapantay ng karapatan ng mga kababaihang magsasaka. Kabilang na dyan ang pantay na karapatan sa lupa at pagkakataon sa kabuhayan bilang pagkilala sa kanilang mahalagang gampanin sa seguridad ng pagkain at pag-unlad ng kanayunan. Sa isang pahayag, binigyang diin ni Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella the third ang madalas na hindi nabibigyang pansing ambag ng mga kababaihan na magsasaka. Sa pakikipagtulungan sa International Fund for Agricultural Development, inilunsad ng D A R ang six point two billion peso na project na Value Chain Innovation for Sustainable Transformation in Agrarian Reform Communities. Layunin ng proyekto na lumikha ng mga pagkakataon para sa ekonomiya at mapababa ang kahirapan sa kanayunan na makikinabang ang humigit kumulang seventy thousand na maliliit na pamilyang magsasaka. Sinabi ni Estrella na kalahati ng three hundred fifty na individual na makikinabang mula sa one hundred twelve Agrarian Reform Communities sa Cordillera Administrative Region at Soccsksargen ay mga kababaihan. Samantala, bukod sa suporta sa kabuhayan, kinikilala ng D A R ang pantay na karapatan ng mga kababaihan sa lupang agraryo. Sa halip na ilista ang mga asawa ng magsasaka bilang married to sa Certificates of Land Ownership Awards, parehong itinatalaga ang mag-asawa bilang co-owners. Ito ay alinsunod sa Republic Act nine seven one zero o Magna Carta for Women na nag-uutos ng pagkakapantay ng karapatan ng mga kababaihan sa reformang agraryo. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.